Ngayon naman, opinion niyo na, payag ba kayo na ibalik to? War on drugs style Duterte?
Ay, ayaw namin kay Duterte.
Bakit ma'am?
Mamamatay tao yan eh.
Ay, payag ka po ba na ibalik yung war on drugs na style ni Duterte?
Hindi.
Hindi po. Bakit po, Nay?
Eh, may anak akong mga lalaki eh.
Opo. May anak po na mawawala?
Hindi, baka sakali malulong sila sa ganyan.
Opo.
Kaya ayaw ko.
Ayaw niyo po ba? Thank you po, Nanay. Naibalik yung war on drugs ni Duterte. Yung may Tokhang yun, tokhang.
Pabor naman ako. Okay naman sa akin yung kaso nga lang, huwag lang patayin. Ikulong na lang. Kasi kung papatayin mo yan eh, kahit naman adik yan, may pagkakataon magbago yan, kasi papatayin mo, paano pamilya niyan? Sino bubuhay dyan?
Hindi, ako, payag po ako na patayin yung mga adik. Ako, agree po ako. Payag din ako na makabalik yung mga Duterte. Sige na, papayag na ako. Payag din ako na patayin yung mga adik. Pero kailangan patayin niya muna yung sarili niya. Yung anak niya. Kasi bangag at adik yung anak niya at yung tatay. Unahin nila muna yung sarili nila. Bibilib ako sa mga Duterte kung ganun. Pupuriin ko pa sila. Diba? Ganun po. Dapat ganun. Hindi yung gagawin mong papatay ka lang sa labas. Sa loob ng pamilya mo, hindi mo papatayin.
KO!
Adik yung pinag-uusapan dito eh. O, kung adik kayo, o, patay. O, pero kailangan, may kasabihan nga tayo, kailangan magsimula muna sa loob ng pamilya. O, bago sa labas. Halimbawa, example ko na lang, pagtulong. Ang charity, sample ko na lang, charity. Ang charity ay nagsisimula sa loob ng pamilya. And then, ibang tao. Ganun yon. O ngayon, ang pagpatay naman sa adik, dapat nagsisimula sa loob ng pamilya. Bago yung iba. Diba? So ayun mga pre, ito po yung bibigyan natin ng reaction ngayon. So hindi pa nakafollow sa ating Facebook page, Ballpoint Man 2.0. And sana po ay inyong follow mga pre. Syempre sa mga bago natin subscriber dito sa YouTube, maraming salamat po. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Share ang video na to at mag-like na rin mga pre. So ito na nga, no? Simulan na po natin ang ating reaction.
Kulong na lang nila, kulong na lang nila. At least yung pamilya makikita kahit habang buhay nakakulong. Kaysa papatay mo habang buhay mo ng magulang ng bata, di ba?
At huwag nating ilagay sa ating kamay yung batas. Pwede naman eh, kung ibalik yung death penalty, kung walang problema eh, di ba? Kung drug lord ka, eh, firing squad ka. Oh, kung protector ka, eh, firing squad ka. Kung kurakot ka, eh, firing squad ka rin. Kung pumapatay ka, ganun din. Maniwala kayo pag nabalik yung ano, nabalik yung ganyang batas. Nako, hindi po dadami yung krimen sa ating bansa.
Diba?
May bias kasi sa Senado eh. Bias kagaya si Bato. Hindi niya dapat yun, hindi sila kasama sa investigasyon kasi sila yung resource person eh.
Oh, tama. Sila yung iniimbestigahan eh. Tapos biglang papasok si Bato, mag-iimbestiga din. Ano yun? Imbestigahan mo yung sarili mo, pati kakampi mo? O kakampi mo na iniimbestigahan din. May ganon. Only in the Philippines. Diba?
Dapat hindi sila nagsasalita ron kasi dapat sila yung resource person. Hindi sila, kasi kasama kasi iniimbestigahan, dapat hindi ka kasama sa pag-iimbestiga. Eh, lumalabas doon.
Tama. Ikaw iniimbestigahan eh. Bakit ka mag-iimbestiga? Diba?
Bias silang tatlo, si Bato, si Padilla, at si Bong Go. Eh, walang kwenta yung hearing niya kung gano'n
Yun yung tatlong itlog.
nangyari, di ba?
Napaka
Bato, Bong Go, Robin Padilla, hindi po naglilingkod yan sa mga Pilipino. Ang pinaglilingkuran po niyan, pamilyang Duterte. Pamilyang Duterte ang pinaglilingkuran niyan. Para klaro, tapos.
Ganda ng ano niyo, sir, assessment ninyo.
Kasi ikaw ang kasama ka sa investigasyon eh. Dapat yun, hindi ka kasama sa ano, mali yun, hindi.
Chairman.
Kaya yung hearing niya, walang kakwenta-kwenta yun.
Sa tingin
<laughs> Agree din ako doon. Wala naman talang kwenta yung hearing ni Bato eh.
niyo, bias yung hearing.
Bias yun, kagaya ni Bato. Bias si Bato eh. Inimbestiga ka, dati kang PhD. Natural, dapat yun, hindi ka kasama ron. Oo.
Ang galing ng analogy mo, sir.
Lagi ako nanonood dyan, mga hearing-hearing ng ganyan.
<laughs>
Maayos din naman kasi pamamalakad ng ano natin, ng bansa natin, kung maayos din yung pamamalakad ng politika natin.
Pero gusto niyo maibalik yung war on drugs, pero wala yung gano'n.
Para sa akin,
Bakit naman kasi?
Huli na,
Hindi, yung war on drugs kasi, peke yun eh. Oo, peke yun. Pinapamukha lang sa mga Pilipino na war on drugs kuno, pero hindi. Ang pinapatay lang talaga nila, yung ano, yung mga kalaban nila sa negosyo. And then syempre, ang mga pulis, papatay din yan kasi may reward eh. Kahit inosente ka, papatayin ka, tataniman ka. Ganun yun. Diba? Kahit inosente ka pa, dahil may reward, kakagat yung mga yan. Ganun yun.
huli na ulit, ikulong, ikulong.
Uli lang, uli lang. Oo.
may paraan naman para sa mga papatay.
Lahat naman tao pwede magbago eh. Pero papatay mo, paano pamilya niya, mga anak nag-aaral, paano? Uli. Ako mas gusto ko kunyari, tatay ko, nakulong ganyan. Huwag na patay kahit habang buhay, at least nakikita namin magulang namin. Ikaw pa, papayag kang habang buhay di mo
Katulad nitong mga bobong didishits na to. Sasabi, pag kumontra ka sa pagpatay, adik ka. Paulit-ulit. Wala bang bagong script? Gawa naman kayong bago. O di kaya buhayin niyo yung ano, PDEA Leaks. Buhayin niyo. Mukhang nabaon na sa ano yun ah, lupa ah.
Kung alam nyo kung talagang totoo yun, hindi po matitigil yun eh. Magtutuloy-tuloy yun. Eh wala eh, panis na eh.
Yung magulang mo, di ba? Huwag na patayin. Yung
Kanina may na-interview kami sa likod ng UE eh. Ano, nawalan siya ng anak. Pero yung anak niya nadamay lang.
kasi kung siya sabi nila na ano, maganda ko siya maganda, pero yung papatay mo yung isang tao, napakapangit tingnan.
Yun nga.
Kaya ako hindi, sa totoo kasi nung administrasyon ni Duterte in 6 years, wala namang nagbago eh. Maraming
Wala nagbago. Diba? Tama naman. Tama naman yun. Wala naman po talaga nagbago eh. Pero maraming nawalang budget. Diba? Maraming nawalang budget. Totoo po yan.
namatay pero wala nagbago.
Naubos ba yung drugs? Yung ba?
Wala. Kahit sino maging presidente, didiretsahin ko sila, walang hindi maubos ng drugs sa Pilipinas.
Hindi talaga, no?
Maniwala ka sa akin.
Kaya ako naman, kahit sino yung presidente, basta may death penalty lang, ay talaga namang matatakot yung mga drug lord pumasok sa ating bansa. Diba? Tingnan mo yung Saudi Arabia. Kaunting ano mo lang nun, pupugutan ka ng ulo. Makapatay ka ng tao doon. Or may droga kang ipapasok doon. Kamatayan ang parusa sa'yo. Tingnan nyo. O, diba? Kaya nga lang, ang problema lang doon, daming manyakis doon. Dapat pati yung mga manyakis doon na nangmamanyak sa kapwa natin Pilipino, eh, pinupugutan din ng ulo. Diba?
Tapos sinasabi niya, 6 months maubos ng drugs, katarantaduhan yun. Puta na. Eh, pinakawalang kwentang senador si Bato.
<laughs> Spike boy ito. Agree kayo? Ayaw niyo po?
Hindi lahat ng namatay dyan talagang drug pusher.
May nadamay lang, sir.
Maraming nadamay kaysa yung drug pusher.
Yung totoo, ano. So ayaw niyo yung ganun, sir. Thank you po, thank you. Kayo, sir, okay lang po sa inyo na mabawasan yung...
Oo, sir. Hindi ko masabi yan, bayaw ko mismo hindi naman gumagamit yan. Barkada niya lang ang gumagamit, nadamay siyang namatay.
Nadali po ba yun niyo, sir?
Oo, sa totoo lang.
Hindi po siya user.
Kung baga sa ano, di ba, na hindi natin maiwasan yung may barkada, di ba? Yung barkada niya, gumagamit. Hindi siya hindi, nadamay lang, ano, Oo, nagtatrabaho ng construction yun, ha.
Na ano po, na naging po ba yun niyo?
Nadamay sa, kuwan, siyempre, kunyari, oh, tawag ka ng kaibigan mo. Kaya mas marami ang namatay dyan na walang kasalanan kaysa yung namatay na may kasalanan.
Wala kasalanan. Yung pong bayaw niyo ba may naiwang mga anak o asawa?
Meron po. Meron pa, meron ng asawa at anak yun.
Naintindihan ko po, sir. Thank you po, pasensya na po.
Tulad ni Kian de los Santos, oh, na napalita mo doon sa Caloocan. Oh, totoo ba yun? Hindi, di ba nakulong yung mga pulis na tumira? Kasi hindi lahat ng namatay dyan may kasalanan talaga. Karamihan yung walang kasalanan.
Libo rin po yung namatay, libo eh.
Oo, siyempre, reward ang inaano eh.
Kaya po ayaw niyo yun, tay.
Oo.
Hindi po, naintindihan ko. Thank you po, sir. Thank you po.
Pwede mo hulihin yan, ikulong mo. Hindi porke drug pusher yan, pwede mo nang patayin yan. Oh, miski ikaw eh, drug pusher ka, patayin
Eh kung nanlaban, pwede. Diba? Pero yung iba, kahit hindi naman nanlaban, sasabihin nila, ay, nanlaban eh.
Eh kung talagang nanlaban yan, dapat sa panahon ni Digong napatupad na yung body cam, di ba? Pag may operation yung mga kapulisan, dapat may body cam yan. Pero hindi po nila ginagamit. Kasi makikita yung mga katarantaduang ginagawa nila eh. Tataniman mo doon, makikita doon sa body cam. Ganun yun. Naku po.
Nila. Ibig sabihin, may pagbabago pa yung tao.
May chance pa, may chance.
May chance pa magbago yan.
Ay, sir, payag ba kayo, sir? Naibalik tong war on drugs style ni Duterte. Sino po ang...
Ayoko.
Ay, hindi po. Bakit po tayo?
Yung maliliit na tao na pinapatay na eh. Isang barko na huli, wala naman nangyari, pinag-deport na lang.
Ano pa tayo, isang barko?
Yung nakaraan nun, isang barko yung nakalagay sa...
Droga po, droga?
Oo, droga.
Ah, yung kay ano, sinasabi nung ano, nung taga-custom.
Oo, yun.
Si, ano, si Paildon, yung dating sundalo, yung sa Valenzuela.
Oh. Yun po, hindi nahuli, pero yung maliliit, mga... Sige po.
Maliliit lang yung kanyan. May nabalitaan ka bang pinaka-founder na pinatay nila?
Thank you po tayo sa opinion nyo. Thank you. Maganda marinig po ng mga kababayan natin yung ganyan. Kasi iba po hindi nila alam yan eh. Kayo pala tayo, personal po kayo na may kamag-anak kayo.
Hindi nila kasi ginagamit yung isip nila. Hindi lahat ng namatay talaga yan, totoo talaga ang walang kasalanan.
Marami po yung sente.
Eh yung kay Kian de los Santos nga lang, hindi naman totoo yung estudyante yun eh. O, di ba?
Ano, bata pa yun.
O, ano ginawa? Kinaladkad, kitang-kita mo. Tapos papatungan ka ng ganyan, kaysa ano pa. O, anong nangyari sa pulis na pumatay na tatlo yata o dalawa, kulong, habang buhay yata. O, ang inaabot nila kasi yan, yung reward.
Opo, sabi nga nila may reward daw, sabi.
Oo, totoo yun.
Opo. Tinatanggi po nila yun, eh, nila ba to?
Eh, siyempre.
Sige po kuya, thank you po ah, thank you.
Gumawa ng kasalanan na inaamin niya.
<laughs> Payag ba kayo dito? Na maibalik yan?
Kaya ako pabor.
Hindi kayo pabor.
Eh, napatay yung ano ko dyan.
Ano po? Ano po, Nay?
Eh, nadamay yung ano ko dyan, bayo ko, di na maka...
Meron din po kayong bayo na nadamay? Si tatay, meron yung nakadilaw yun sa Lanzones.
Patay yun eh.
Yung kamag-anak niyo ba sa tatay?
Oh, alam nyo na mga Duterte, isinusuka na kayo ng mga Pilipino. Maliwanag na yan. Huwag niyong sabihin marami pang nagmamahal sa inyo. Wala na. Diba? Trapo na daw kayo.
Nay? Nay, kamag-anak niyo ba yun? Yung sa kanya meron na bayo din niya eh. Kayo, bayo din niyo po? Bayo niyo po?
Oo.
So ibig sabihin yung magkaiba po kayo nun, hindi po niyo kilala yun.
Taga Novaliches kami, yung ate ko. Napatay yun.
Pero yung bayaw niyo po.
Talaga nakita pa ng mga anak. Eh, nagkakara Cruz. Yung anak niya, eh, pinalitan lang niya para umuwi. Ano yun? Umiinom. Bumili lang ng gin sa tindahan. <laughs>
Eh, syempre, ano yun? May reward eh. Makapatay sila ng tao, 2 million daw yun? 2 million? Pag buhay, 1 million.
<laughs> Nag-gin yun pero walang bisyo.
Pero hindi po siya nagda-drugs. Pero nadali po siya, nagdadali po.
Wala. Oo, eh. Umano na nga, ang dami. Nakabonet eh. Naglalaro ng Cara Cruz, nagbobonet.
Saan po yan eh? Sa Caloocan?
O Caloocan, karamihan dyan sa Caloocan.
North Caloocan, doon po. Nakakalungkot naman, dalawa na yung natanong namin na ganung karanasan. So ayaw niyo po, Nay, ayaw niyo po. Talaga. Thank you po, Nay, thank you po ah. Kasi,
Makulong man, pagbayaran na lang, di ba?
huwag niyo patayin po.
Oo.
Yung bang bayaw niyo po,
Buhay yan, may mga pamilya eh.
Nay, tanong ko, bayaw niyo po yan, di ba?
Oo, ba?
Meron po ba siyang naiwang asawa at anak?
Oo, eh, born again nga yan eh.
So, sino nag-aalaga ng mga anak niyo ngayon? Sino nagbumubuhay?
Yung nanay, nagtitinda yung kapatid ko.
Vendor din ba, vendor? Pabor ba kayo dito na maibalik yung war on drugs style Duterte?
Hindi.
Saan ayaw kayo sa ganyan, ma'am?
Ayaw.
Ayaw niyo pa, ma'am? Bakit po, ma'am?
Eh, ayoko na, dami niya nang pinatay, wala namang katuturan, hindi naman katotohanan.
Opo.
Oh.
Hindi naman lahat ng pinatay, inaano niyan, eh, puro drugs, oo.
Nagkasala po. May mga inosente rin po, alam na.
Oo, may mga bata, oo.
Sir, kayo, sir, payag po kayo na ibalik yung war on drugs style Duterte?
Ay, wala, wala yan. Wala na.
Ayaw niyo po, ayaw niyo, ayaw niyo, ayaw niyo po.
Dapat yan, bibitayin na yan.
<laughs> Oh, narinig niyo 'yon. Oh. Halos wala man lang ano, pumuri sa mga Duterte, sa mga na-interview na yon. Lahat ayaw. So maliwanag na po sa atin na wala na po. Kung noon, maraming humahanga sa mga Duterte, pero ngayon wala na. Kasi yung mga sekreto po ng mga Duterte, lumabas na. Alam na ng mga Pilipino kung anong klase ang mga Duterte. Diba? Oo, ganun. So good luck. Good luck mga Duterte. Ah, bida-bida kasi kayo noon eh. Kala nyo kung sino kayo. Diba? Yan tuloy. Ayan yung napala. Sino ka ng mga Pilipino? Diba? Kahit nga yung mga vlogger dyan sa kabila na nagbablog kay Digong, hindi po yan sumusuporta kay Digong. Kaya lang yan nandyan, yung mga vlogger na yan, kasi bayad sila, may pera. Eh kung wala nang pera yan, nga nga kayo, iiwan na rin kayo. Pera-pera lang, diba? Sus! Anyway mga pre, meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook. Ayan na, Ballpoint Man 2.0. Ito po yung ating Facebook, nawawala, nasa na yun? Oh, yan. Meron po tayong Facebook, Ballpoint Man 2.0, at meron din po tayong TikTok. Ayan ha, Ballpoint Man 2.0. Ayan, salamat po sa mga bago nating subscriber dyan sa ating YouTube channel. Huwag kalimutang i-share ang ating video ngayon mga pre. Ayan ha, mag-like na rin. Oh, like-like po tayo dyan, di ba? Kayo, mahihain kayo eh. Oh, like po at syempre, mag-subscribe na rin, di ba? Oo. So, bukas po ay may live po tayo. Kita-kits po ulit tayo bukas. Ingat and bye-bye.